guys, nandito kami ngayon sa ano, sa Tipolos Pulong. So guys, oh, so, yan. Dito, kami sa Pulong Pulong. <laughs> Ayun. Maganda guys, oh, Maganda, maliwalas. Maganda yung pagbiyahe kayo dito. Nou, nee. malapit na yung kaira cloud na okay, so, ito so guys yung cloud na ito yeah, tandaan nyo yan video mo. yan yeah, yeah, yung paket. yan yung yan guys yan yeah, ang cloud na yeah, no. yeah, cloud na yan yeah. masyadan saan yung mataas na uh, hanging bridge yan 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 sa taas na yan no. guys Ayan. Yan ang crowd dine, oh, magandang Tanawin niyo. Yan, mampleris, ito yung binupuntahano. Ayan mga nagco-pay ko. Oh. Ah. And... Yan ang binupuntahan ni mampleris dati. Yan yan. Yan ang tulot. Kinakabigyan mo, binagbayaikan mo. Nagbabayikan may kulong-kulong lang. Yan, iniinat ni tani mampo tarik na tarik yan oh yan what's up guys yan naakyat ni ma'am Flores matarik yan kagubatan o yan guys o oh, yung Fatima Matina university ng Antipolo yan yan guys o oh. yan Fatima Bailey of Fatima ng University ng Antipolo City Hey guys, out. Set out sa inyo lahat na taga Antipolo Dito na kami sa Kulong-Kulong Ang -kulong. mga pasyal Ayan, maganda yung ano dito Maghahanap pa yun yung Patel Patong Pansin Namimiss na daw na ni Katay ni Erbel Ayan guys Natanggal lang kami ng kadina guys oh. Naayos pa namin Lapit na lang sana nasa do May isa kadito. Aba class. Ten ten shot ba Pagigaraw Pantil Paton <laughs> Yan you know. ako Yan ako sarap guys nice. Ayan guys so sarap na sarap